Meron nga pala kaming pupuntahan ng aking classmate, kaya naman pagkagising ko ay nagkape muna ako. At dahil sabi niya ay papunta pa lang siya dito sa aming uh, accommodation o sa villa. At malapit na nga daw sila sa amin. Kaya naman eto't gumayak na ako at pumunta na ako pababa ng aming accommodation. Dahil tumawag na nga ang aking classmate, ang sabi niya ay andun na nga daw sila sa may harap ng aming uh, accommodation. Kaya naman pagdating ko, ayan, naghihintay na sila. At dali-dali na rin akong sumakay at pumunta sa aming uh, destination. Ang pupuntahan pala namin na ito ay ang Second Industrial. At dito sa lugar na ito ay maraming murang nabibili ng mga fresh na, na manok mga pre. Mas mura pa dahil dun sa una kong vlog sa may industrial na una sa sakop din ng Saihat ay uh, meron din dun nabibili. Kaya lang mas uh, mahal, fifty real dun. Dito naman meron din twenty-five, tas may fifteen dalawang manok at uh, may thirty. At uh, depende na rin sa pakikipag-usap mo pre. Dito nga sa lugar na to, sa daan pa lang ay nakita nyo naman napakadami ng binebenta. Mga kambing, tupa at saka mga manok mga pre. Dahil yun nga naman talaga ang pinunta namin dito. Kaya naman pagliko namin dyan sa may bandang kanan ay makikita mo naman dyan sa aming dinaanan ay puro farm ng mga kambing at, at mga mukhang kambing mga pre. At eto na nga't marami na rito. At nang nagkalat na nga dyan pagdating namin ay mga itik. <laughs> Yung mga matatagal na rito sa Middle East ay malalaman na nila kung anong ibig sabihin ng itik. At eto na nga't naghahanap na kami ng pagpaparkingan ng aming sasakyan. At dito nga ay may bakanting lugar, kaya naman dito na kami napunta. At pagbaba nga namin ng aming sasakyan ay bubungad na nga dito sa katutak na manok mga pre. Kaya naman tinanong natin agad kay Sadiq ang presyo niya.
How much, Sadiq? Right? thirty real?
Tani.
Ada?
Mapi twenty-five.
Ada thirty? Mapi twenty?
Ayaw pumayag sa twenty kaya lumipat kami dito sa iba mga pre.
Oh, big one. twenty? twenty, uh, how much? thirty, ate twenty.
At ayaw nga pumayag ni Sadiq kaya naman dito sa pangatlo ay dito na kami nakadali.
Sige mo, ah, how much? Ah, pwede na. Mapi twenty.
At dito nga kami nagkasalubong ni Sadiq, nagkatawaran at nagkasundo kami sa presyo na twenty-five ang isang manok.
Ito naman, ibang klaseng manok, ano? Oh, ito. Uh, liliit, ano? Uh, ada. How much ada, Sadiq? How much ada chicken? Ada? Ada brown?
East India هذا اتنين خمستاشر.
Ah, dalawa, two quince.
Dalawa, quinse.
Oo. Ada two fifteen. Ayun nga ang sabi ni Sadiq ay uh, dalawa daw ang quinse doon sa brown na manok. Di ako sure kung tama yung pagkakaintindi ko sa pagkakasabi ni Sadiq. Pakicorrect na lang ako dyan mga kabayan if I'm wrong. At dito nga sa banda dito, eh dito ako nakabili ng prutas. Dahil nga mahilig ako dyan sa prutas at mapalakas ng ating katawan at ng resistensya. At dito nga sa bandang dulo rito ay maraming isda din na binebenta na nakamarinate sa tubig na itim. Joke lang po, hindi po tubig na itim yan, ha? Yellow po yan na nalusaw mga pre. Dahil alam nyo naman napakainit dito sa Saudi mga pre. Sampu isa? O sige, kuha ko dyan kay kabayan.
Ilan?
Isa lang.
Okay na to?
Oo. Pwede na yan. Ay, ah, yan, yan kabayan. Yung Yung una mong kinuha, mo malaki yan.
Ito.
Ayan. Pwede na sampu yan. Ayan. Siyempre, eh, ito, kabayan natin yan. Ayan. Okay. Kuha natin yan sampu.
Yan.
Thank you.
Titinda ng kabayan mo. Wala nang pera.
Ayan o.
Wala nang biyahe.
<laughs> Tindero si kabayan, sideline. Ayan, thank you kabayan. Ayos, ayos, ayos si kabayan. At doon nga ako kay kabayan nakabili ng uh, tambakol, sampung piso ang isang piraso. Siyempre, kabayan natin yun kaya dapat nating suportahan mga pre. At dahil wala nga daw siyang duty, wal walang biyahe, kaya naman na uh, yun ang sideline niya, ang magtinda ng isda. At sa bandang dulo nga dito ay nag-ikot-ikot ako. Ayan nga't nakakita ako ng bisikleta. At nang itatanong ko nga kay Sadiq ay hindi ako pinapansin dahil busy at may kausap din siya na pinagbebentahan niya. Kaya naman lumipat na ako sa iba at nag-ikot-ikot kung ano pa ang pwede nating mabili. At dito nga sa banda rito eh puro mga damit ang nakita natin dito pre. Mga pinaglumaan ng ating mga amo. Joke lang po, brand new po ang iba dyan mga pre. At ang iba lang naman ay ukay-ukay tulad ng mga tambak-tambak na yan. At dahil nagmamadali na din kami at uh, may kalayuhan pa ang biyahe namin ng aking uh, classmate na ay pupunta na kami sa Jubail dahil doon pa ang biyahe namin. Kaya naman pauwi na kami ng bahay at pagdating nga namin dyan sa accommodation ay binuhat na nila ang manok na apat na pirasong malaki. At dahil mabigat yan at dalawa silang nagbuhat ng kanyang kasama sa trabaho. At wala na nga pagligoy-ligoy pa mga pre. Pag uwi yan, diretso na agad sa kawali. Joke lang po, pero kinatay po namin yan at pinadugo. Hindi lang namin pinakita sa video at baka madali tayo. Kaya naman ito at pinagtulong-tulungan na namin na gawin yan. Ayan na nga at, at sinalab at uh, kinatay. Ayan ang kinalabasan niya. Ang black stew and then ang kinilaw na manok. At meron pang adobo yan mga pre. Hindi pa kasi luto kaya yan lang muna ang aming nilapang. Kaya naman pagkaluto agad niyan ay nilapang na namin agad dahil uh, gutom na rin kami. Dahil maga pa lang nasa palengke na kami. Siyempre masarap kumain pagka may Coca-Cola. Mashallah, mashallah. Ayan o, busog ka na nga, may pa-take out ka pa. Balutin mo ako Ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Aywa, mashallah. Lib- may libre ka ng pagkain, may pa-take out ka pa. Salamat nga pala sa aking classmate na may, may pa-take out pa. Na libre ka na nga sa gala, eh may pa-take out ka pa. Kaya naman hinatid na nga ako ng aking classmate dahil may duty pa nga ako sa aking trabaho. Kaya naman hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Hanggang sa muli, see you my next vlog and God bless. Please share and follow my page. God bless again everyone. Alright.